Oh, ito. Mr. Bryce Hernandez, hindi tayo personal magkakilala. you confirm? Yes, Your Honor. Niminsan ay hindi po ako tumawag sa iyo, nag-text message sa iyo, nag-message. Tama, tama ba? Yes, Your Honor. Sinabi mo sa testimony mo sa house na binigay, binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct? Wala pong specific na sinabi ganun, Your Honor. Pagkatapos mo ko dinurog sa house ngayon, wala ka, wala kang specific na sinabi. Gago. <laughs> Napakagago no. Biglang iba na istorya. Dapat ito ikulong forever sa Senado. Sa totoo lang, dapat ikulong to forever. Eh kung ako misis nito, huling-huli ko na to eh. Sabi mo sa testimony mo sa house, If 50% of tips, na binigay mo ang pera kay DE Henry Alcantara, at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct? Ah, uh, tungkol po dun sa 2025 projects opo. Okay. po po. Okay. Sa 2023. Uh, no? You mentioned the the name or names of Senator Estrada and Senator Villanueva. Is it Senator Estrada twice on two occasion sa House? Yes po. One, uh 10:40 AM, sinabi mo Senator uh, Jinggoy Estrada and Senator Villanueva with a list of projects. I remember that. No? Yes, po. And then uh, on another occasion, 12.50 p.m., yun na yung pinakita mo yung screenshots na walang kahulugan sa ngayon, lumalabas. Yung kay WJ, kay D. Alcantara, tapos nilink po kay si Beng Ramos, nilink po kay Senator. Clear na yun. Yes, yes. Clear na yan. Uh, actually, regarding po doon, Your Honor, meron po akong follow-up na text, mes text, message po na nag-confirm na nagdala po si it's either Ma'am Beng or Ma'am Mina sa office. Dinala po doon sa administ administrative officer namin na noong time na yon. Meron po akong text message na yon. Galing po sa chief of staff ni Boss Henry Alcantara. Kinonfirm po na nakapagdala na ng obligation sa office. Do you have that Yes, I have message? po, Your Honor. So then, that's that's related to the WJ? Yes, Is po, Your Honor. Then, nagdala then, ng pera? Can you show that? Yes. Or, sige, basahin mo nga. Page, page. Page. Kaninong office yun? Kaninong office? Uh, ito po yung text message sa akin nung, ano, nung staff po ni Boss Henry. Sinong staff yan? Uh, Carlo Rivera po. Carlo Rivera. Sige, Apo. pakita na sa screen. Ah, uh, sige po. Nandito ba si Rivera? Nandito? Uh, hindi ko po napansin pa. parang wala po. Baka pwedeng pa-invite Mr. Chairman? We will, we will. while waiting, ano, yung isa pang pagkabanggit mo sa kanilang dalawa, yung 10.40 a.m. do sa house hearing ng September 9, di ba? September 9. Okay. Sinasabi mo, nagbaba si Senator Estrada ng 355. Yes po, Your Senator si Honor. Si Senator Villanueva nagbaba ng 600 million. Yes po, pero hindi po okay, po 2025 first, yun kay Senator Joel po. Hindi po. Hindi, 600 million sabi mo. Uh, Opo, pero okay, hindi po siya 2025. yung no? Yung kay Senator Villanueva, in fairness to him, hindi namin makita sa GAA yung mga enumeration mo o yung enumerated list of projects. As para Senator Jinggoy, nakita namin talaga yung seven items kasi item for item, chinect namin, nagtugma sa sinabi mo. But in fairness to Senator Villanueva, unless you modify the list that you enumerated at tumama sa aming chinecheck, then we will also hold him into account. But as of now, we cannot. That's why I did not mention him. Yung 600 mo, mali eh. Mali yung description mo at wala wala kami makita but i i want to be truthful ano as para senator Jingoy nakita namin 355 now ibang usapan yon doon sa sinasabi mong 30% the burden of proof is on you kasi sinabi mo meron 30% si senator Jingoy yes po oh how do, how will you prove that um si boss henry po, actually uh, babasahin ko na po okay na ba yung screenshot niya oh sige paki mo muna screenshot Ah, sige, you start reading from your uh, cellphone, sige. Ah, hindi mabasa yung green, basahin mo na lang diyan. Ah, uh, ito po, ang highlight na lang po natin, your honor. Um December 16, 2022, 11.20 in the morning, nag-message po ang staff sa akin ni um, ni Boss Henry, si Engineer Carlo Rivera po. Ito ang message niya. Boss, good day, M. Nakuha ko na po pala kay AO, which is Administrative Officer, yung pinadala nila Mambeng Ramos. Yun po. In... And oh, then? ah, uh, iba na po ito eh. Ay, uh, ito pala. Uh, good day. Good, may bidding ba tayo? Eh, nagtanong po ako sa kanya. Ang sabi niya po wala pong bidding today, Monday po ulit bidding natin. Tapos nag-message po siya, siya ulit ng December 16, 2022, 3:26 PM. Nandito po si Kuya Sani. Papasabay ko na din po ba 'yung kay Beng Ramos? Ang sabi ko, okay sige, paki-pasabay na. Anong context niyan? Ah. Uh, 'yung 'yung pera po na dinala ni Ling Beng Ramos. Anong project 'yan? Ah, uh, your honor, nakalimutan ko nung specific ko ng project to, ng 2022. May nakakalimutan. Right. Kumpletuhin mo yung context, no? In fairness to Senator Jinggoy, and in fairness to Beng Ramos kasi big eh. Apo. Sinabi mo nga ipapadala. Buuin mo yung istorya bago natin i-tackle 'yan. Sige po, your honor. Try to recall, try to remember, and then kumuha ka pa ng additional uh, proof because sa akin ano, face value eh. Yes, context, po. Wala context eh. Apo. Mr. Chairman, if I may, just to yes, follow Central up. Thank you very much, Mr. Chairman. Just to follow up on what you uh, mentioned a while ago, Mr. Chairman, and I thank you for uh, walking the extra mile in looking at the uh, particular items that uh, this so-called witness made mention during the uh, House uh, hearings, Mr. Chairman. Um, meron po ako 2023 GAA, Mr. Chairman. 2023 GAA. Sabi po niya doon sa hearing, Mr. Chairman, nasagaa daw po. He was uh, under oath when he said it. Binasa ko po lahat to, Mr. Chairman. Actually, nagpunta pa po ako sa 2024 at 2022. Actually, he mentioned 2023, hindi ba? Opo, tama po kayo, Mr. Chairman. So, mamaya habang break po tayo, at I will not, uh, I wanted to appeal sana to my dear colleagues if I can uh, Uh ask questions dahil grabe ho 'yung ginawa sa atin pero Mr. meron ka naman dito kasi last kan dumating so you number 13 after Senator Gatchalian <laughs> Senator Dela Rosa and then ikaw na po so after Mr. lunch chairman. after our lunch yes. break you can have your time Mr. Chairman Mr. Chairman just to point out uh, Senator Gopa pala Mr. Chairman just to point out po Mr. Chairman a uh, few seconds lang Mr. Chairman ito yung 2023 pwede ho ba ibigay natin kay Bryce ngayon Mr. Chairman hanapin niya po dito yung sinasabi niya doon sa house na nandito yung binabanggit niya Prod, flood control projects si will be if we can mr chairman that's yeah, okay but later we'll give we'll leave you your time your 5 minutes thank after you. after the break senator ano go pa ano? Yes, uh, thank you, you mr chair two, just 2 minutes and 31 uh, seconds i'll second. just wrap up uh, for the information of our uh, of the committee uh see sinasabi ni bryce december 16 of 2022 i have not uh, participated in any budget uh, <clears throat> process for the projects for uh, 2022 and that is very very clear all right uh, Engineer Alcantara, sinabi ni Bryce na binigyan, mo, binigyan daw niya sa iyo yung pera at may mga nakausap kang politiko na may, ang sabi niya, may, binigyan ka ng pera para ibigay mo sa politiko. That, am I correct? Is that true? Is that true? Can you confirm? No, oh, Your Honor. Respectfully deny po yung sinasabi niya. Ano, ano po? Ano? Eh, respectfully deny po yung sinasabi niya na binigyan niya po sa akin na may mga ganun pong issue. Your Honor. So tama si Senator Lacson, the burden of proof lies with you, Mr. Hernandez. Kasi tahasan mo sinabi sa House of Representatives at kinundinan naman ako ng taong bayan dahil sa isang salita mo na ako raw ay humihingi ng 30%. Okay? Mga kababayan, to, to my colleagues here in the Senate, I have already been crucified, vilified in the past. And I am, again, an easy target. Kahit sino, pwedeng sabihin nilang pangalan. Pag sinabi mo pa, o si Senator Hontiveros, mihingi ng 30%. Maniniwala ba tao? Hindi. Pag ako... Ay, si hindi. Ah, sandali, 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 sandali. Naniniwala ako doon. Kung <laughs> kasakali. Saka <laughs> Kasi saka ba, naalala mo? Hindi, kung kasakali saka lang naman. Wala naman nagsabing meron. Pero kung sakasakali mo yung magsabi, maaaring maniwala ako. Kasi may issue siya sa appeal health dati. Oh, gusto ko lang sabihin. Percent. Maniniwala ba tao? Yes. Dahil, I have my past. Meron akong mga nakaraan na issues. Yeah, I'm very vulnerable to all these attacks. And I deny vehemently na merong hinihingi akong porsyento sa mga proyekto, okay? And siguro, sina na sinabi na ni uh, DE Henry Alcantara, na panay hearsay lang. Nakita mo ba na, na binigyan ako ni Henry Alcantara ng pera? Did you see? Did you ever did, did, did you ever uh, see uh Alcantara handing money over me? Uh to me? I don't think so. Pero ba, na, may nakita ka ba? Sigurad naman lang, yes or no, may nakita ka ba? Wala po. Okay. That's all, Mr. Chair.